Shai Gilgeous-Alexander blocked away again by Signal.
Yeah.
Challenge.
Yeah, They think they're unlimited.
Replay. Long ball inside. There you go. Victor Wembanyama.
For the smaller defender trying to get physical with Victor. He's physical, but
Now against Holmgren.
And Victor comes back, looks like he's going to lose it.
Three rebounds. Spurs lead cut to three. Make it six. Distance.
Oh,
And another. Wemby got the three ball.
He shoots it better, the three ball off the dribble as opposed to catching and shooting it.
Spurs with four fouls already.
He still gets something good out of it.
He fires. He scores!
He comes right into this one and makes sure that he gets his legs underneath him. Beautiful rotation on that.
Holmgren trying to answer. He is
Here's the first. How about that? I mean,
Yo mga kap, welcome back. Naku, maraming maraming salamat kay nakabalik sa ating channel, KaPuntos PH po. Bumabati sa inyo ng magandang umaga, hapon at gabi. Maganda at gwapo po kayo lahat at magandang madaling araw na po rito sa amin sa Chicago. Medyo napapalakas yung boses ko pero gising pa naman sila, weekend ngayon. Kaya okay lang, medyo puyatan ng laban ng ating mga kasama rito. Kaya okay na tayong magsisigaw ngayon. But anyway, hindi natin gagawin yan. Pag-usapan natin, nakita nyo naman yung tapatan ni Victor Wembanyama at ni Chet Holmgren. Nakakaingit ito sana. Sana karambola na ang ating pambato, no? Dito sa NBA. Sana makapasok talaga siya. At na-imagine ko na yung mga tapatan na magpapasaya sa atin. Siyempre, ibang klase, Victor Wembanyama, no? Alam nyo, iba yung ano niya, no? Iba yung kalidad talaga ng laro ni Victor Wembanyama. Kasalanan ng ano yun eh, kasalanan mismo ng NBA kung bakit nagkaganyan sila Victor Wembanyama, ito si Chet Holmgren, si Bol Bol, ito mga hybrid na sentro. Kaya na pag-usapan natin. Kasi nung panahon, no, mga big man tulad nila Shaq, nila Olajuwon, talagang sa loob sila umi-score. Hanggang yung posisyon ng sentro parang naging baliwala na kasi isa guards league, no? Puro gwardiya ang naging paborito ng mga teams na kunin sa mga draft. Makita nyo minsan sa small ball, di ba? Na nakikita nyo, puro gwardiya minsan mga nilalagay nila dyan. Pero ngayon parang nagiging bago na yung usapin, nagiging iba na. Gawa ng pambihirang phenomenal na nangyayari dito kay Victor Wembanyama. Ito, pag-usapan natin gaano ba siyang kagaling.
Mostly, mapuno niya na yung ano eh, yung stat sheet, no? Points, may rebound, may depensa, may block shots, may steal, may assist, double-double. Malamang nito, magti-triple-double po yan o baka quadruple-double pa ang makuha ni Victor Wembanyama. Posible pong mangyari yan at baka ilang beses niya magawa yan. 20 to 25 minutes pa lang naglalaro si Victor Wembanyama ay malaki na po yung nakokolekta niya dito sa kanyang stats at malamang na malamang siya po ang mananalo ng Rookie of the Year dito sa NBA at malamang sa malamang din ay siya rin po ang mananalo sa Defensive Player of the Year. Medyo makakalaban niya dyan itong si Rudy Gobert, isa niyang kababayan sa France, pero mukhang nangunguna dito si Victor Wembanyama. So paano ba natin na <laughs> maipapasok si Kai Sotto? Of course, tayo mga Filipino, marami tayo. So kailangan ni Kai ang ating suporta para po siya magkaroon ng parang tumaas yung kumpiyansa at confidence. At yan, unti-unti na pong nangyayari, no? Dito po sa Japan, lately, no, napagbibigyan na po siya ng minuto. Nakakalikha na rin siya ng mga double-double na yan. At yung mga stats minsan na natatantosan niya, you know, yung block shot, yung steal, natatantosan niya rin yan, yung rebound ay kanyang napupunan. Yun nga lang, no, talagang nung unang season talagang ang labo talaga ng mga minutes na binibigay kay Kai. Pero ngayon, okay na. Tapos yung laro niya dyan sa Pilipinas, sa Hong Kong at dyan sa Pilipinas versus Taiwan or Taipei, ay maganda rin ang pinakita niya, no? Nagkaroon din siya ng double-double. So maganda yung baon-baon niya pabalik ng Japan. So sana magdire-diretso yung itong laruan ni Kai Sotto para naman ma-develop yung kanyang kumpiyansa. Kung sakali mang tulad ng sinabi ni Coach Tim Cone, no, na si Kai Sotto ay susuportahan niya at gagawin na lahat para siyempre makatulungan si Kai Sotto makapasok sa NBA dahil pangarap ng bawat Pilipino na magkaroon ng sarili nating ano, no, 100% dugong Pinoy na makapasok dyan. At alam niyo naman, matagal na panahon na ano, naghihintay na may makapasok na purong Pinoy. At akala natin dating imposible, eh pwede nang makamit ng ating pambato. Suportahan po natin siya mga kap dahil wala namang mawawala. Una, para din po sa atin yan. Eh, dapat proud tayo na isang produkto ng ating Pilipinas. Lumaki sa Pilipinas, nag-aral sa Pilipinas, naglaro sa ating bansa, nag-represent sa Gilas, mula po siya ng bata pa hanggang ito umuwi po siya para makatulong sa ating national team. Nakita niyo naman ng FIBA na isa siya sa mga promising players sa buong Asia. So Kai Sotto is only 21 years old. At maganda po ito na nadidevelop pa rin siya hanggang ngayon. No? Hindi po nagde-decline yung kanyang talent at bagkus nadadagdagan pa dahil sa iba't ibang coaches at experience na nakakamit niya. So hopefully ready na siya sa next time. Hindi natin alam kung paano ang scheduling, kung siya po ay makakapag Summer League, wala pa po tayong update dyan. Kung siya po ba ay papasok sa G League, wala pa rin tayong update dyan. So huwag tayo mag-speculate ng mga bagay-bagay na hindi natin hawak. Yun na lang makita natin at mabalitaan natin. Eh sana maipagpatuloy natin yung ano yung nasa harap natin. Hindi sana tayo magdagdag na magdagdag ng ating expectation para sa bata, kundi suportahan lang natin siya kung ano yung meron siya ngayon. Para sa akin, no, kasalanan <laughs> ng NBA kung bakit gantong kagaling si Victor Wembanyama. Kung bakit kanyo? Dahil along the way, no, yung European na bigs, iba kasi yung laro nila, no? Usually stretch, nakakatira sila ng tres, nadala nila, para sa akin ito, nadala nila dyan sa NBA. At yan po yung naging parang makabagong modernong mga NBA centers, no? Nakakapag-pick and pop, nakakapag-stretch, nakakapag-dribble. At ito pong si Wembanyama ay na-training po siya ng gwardiya, maliit pa lang. Actually, hindi naman siya maliit eh. Maliit pa lang siya pero malaki na. But nung kanya kabataan, na-training po talaga siya mag-ball handling. Kaya iba po talaga yung level at bilis nito ni Victor Wembanyama. Sa mga sabing kailangan magpalakas, nakita nyo naman si Victor Wembanyama, <laughs> hindi naman siya ganun kataba o ano, pero lean talaga siya eh. Lean at talagang makikita mo na kinakaya niya yung kanyang laki, kinakaya niya yung kanyang mga kalaban, kahit papaano lumalaban siya. But no, yung kanyang bilis sa pag shot block, nakita niyo yung supalpal niya kay Chet Holmgren na step back na ginawa niya. Yung 7-footer na yon, nakita niyo naman kung paano niya dinakot. At halos itong si Chet Holmgren na windang at natumba pa. Kaya napakasakit ng <laughs> nangyari kay Chet Holmgren dyan. Pero napakaganda ng labanan nila dyan. First half kay Chet Holmgren, pero ang nagtapos ng laban, ito si Victor Wembanyama. Nakita niyo naman yung mga shooting niya sa tres. Napakaganda. At hindi lang yan yung kanyang stat sheet, no? Meron siyang puntos, rebound, mataas ang kanyang assist, mataas ang kanyang shot block. I think average si 3 blocks per game, no? Ito mga NBA players po ito, no? Si LeBron James lang naman ang binubutata niya. So hopefully, ang ating pambato ay makasali sa liga na ito dahil siguro iba na, nagta-transition na Yung liga sa Guards League dito sa center, no, position kung saan importante importante may sentro at may modern big man dito sa bawat koponan. At nakakahabol na kasi itong mga sentro sa posisyon na dati hindi sila iniintindi ng NBA, puro puro gwardiya. Steph Curry, yan. This coming draft, marami mga 7-footer na papasok, si Zach Edey, no? Isa yan. Sino ba? Si Flanagan or Clinagan, parang ganon yung last name niya, no? Hindi ko sigurado pero isa ring center yan na papasok dito sa liga at top center. Unti-unti yung 7-footer ay nakakabalik na. Hindi na sila baliwala ngayon. At hopefully this time ay makapag-perform si Kai Sotto ng maayos dito sa mga pinaplano para makapasok sa NBA. So, palagay niyo mga kap, para kasi sa akin na talagang kapag nag-hard work si Kai Sotto, binigay niya yung puso niya sa paglalaro, talagang matutupad yung kanyang pangarap. At yan pa rin ang pangarap niya hanggang ngayon, na makapasok dito sa liga ng NBA. Sana talaga gawin ng team nila, ng agent nila ang lahat ng paraan para mai-focus si Kai Sotto dito sa Amerika. Maraming samot-saring idea na pumapasok, na pumasok muna dito. Dumating na yun eh. Nag-Australia na si Kai, nag-G League na si Kai, sana no, G League Select. Mawawala na actually ang G League Select, parang mawawala na gawa po ng yung mga NIL po na tinatawag, college players, ay binabayaran na rin po ngayon dito sa USA. So baka mawala na yung G League Select na yan at mag-focus na sila dito sa mga college players kung saan binabayaran na. Nagkakaroon na sila ng insentibo para po bago sila makapasok sa NBA, para hindi sila na umalis, para hindi na sila magliwaliw at kung saan saan pa mapunta. So yan mga kapuntos, Kai Sotto is one of our top players from the Philippines. So supportahan po natin siya. At hinihiling ko lang sa mga kapuntos natin na alam ko yung mga solid dyan, Kai Sotto fans, maraming maraming salamat po sa inyo dahil hanggang ngayon sinusubaybayan nyo ang ating pambato at hindi po kayo bumibitaw. Naghihintay lang kayo, nagtsatsaga. At sa dinami-dami ng mga paikot-ikot, taas babang nangyayari sa ating pambato, nandiyan pa rin kayo, sumusuporta sa kanya. So thank you so much. At yan eh, ramdam ng ating pambato si Kai Sotto yung inyong pagmamahal. So sa mga nanood, syempre dyan sa Pilipinas at sa Hong Kong na sumuporta, maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo and please continue to support Kai Sotto. Nasa Japan po siya ngayon. I believe may laban sila. And we'll see kung anong mga highlights na ibibigay ng ating pambato si Kai Sotto. So ano sa palagay nyo? With Victor Wembanyama, Chet Holmgren, itong Position ng sentro ay medyo nagbo-boom ngayon. May pag-asa ba ang ating pambato? At lagay nyo ang dahilan dyan sa comment box at pag-usapan natin yan. So yun lamang mga kapuntos. Hanggang sa muli. Bye-bye!